Maraming maraming bagay tayong maaring magawa para ipakita natin ang pagsamba sa Diyos. Marami tayong paraan ng pagsamba sa Diyos, kapatid. Pag nananalangin ka, nanikluhod ka, itiniklop mo yung tuhod mo sa Diyos, pagsamba rin yun eh. Basahin natin ang ninety-five sais ng awit.
O magsiparito kayo, tayo'y magsisamba at magsiyukod. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin.
Yung pagluhod natin sa Diyos, pag mananalangin tayo, magpapasalamat tayo, pagsamba yun eh. Magsiparito ika kayo, tayo magsisamba, magsiyukod, tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Yung pagluhod natin sa harap ng Diyos, pagsamba yun. Kaya nga yung luluhod ka sa rebulto, bawal ng Diyos yun eh. Kasi nagre-represent yun ng pagsamba eh. Kaya ibinawal ng Diyos, lumuhod ka sa rebulto. Basahin natin ang five, seven, eight ng Deuteronomio, kapatid na Daniel.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila.
Lumuhod pa lang, bawal na eh. Huwag kang gagawa ng mga larawang inanyuan, mga rebulto, mga kung ano-anong estatwa. Huwag mong yuyukuran sila. Bakit? Kasi yung pagyukod, pagsamba na yun eh. Ang katunayan nun, nasa twenty-two eight nine ng Apokalipsis.
At akong si Juan, ako ang nakarinig at nakakita ng mga bagay na ito. At nang aking marinig at makita, ay nagpatira pa ako upang sumamba sa harapan ng anghel na nagpakita sa akin ng mga bagay na ito. At sinasabi niya sa akin, Ingatan mong huwag gawin iyan. Ako'y kapwa mo alipin at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga tumutupad ng mga salita ng aklat na ito. Sumamba ka sa Diyos.
Sumamba ka sa Diyos. Huwag kang lumuhod sa akin. Sabi ng anghel. Kasi yung pagluhod, pagsamba na nga yun eh. Kaya nung lumuhod siya sa anghel, pinagbawalan siya ng anghel. Huwag kang lumuhod sa akin, huwag kang sumamba sa akin. Sumamba ka sa Diyos. Kasi yung pagluhod, pagsamba yun. Maraming paraan ng pagsamba sa Diyos eh. Pagluhod, sasamba ka sa Diyos. Pag nananalangin ka, nakaluhod ka, sumasamba ka sa Diyos. Pag ino-offer mo yung sarili mo para gumawa ka ng kabutihan sa iba, paghahandog yun ng sarili sa Diyos, Sabi ni Pablo, bilang katampatang pagsamba. Marami pang iba, kapatid, di ko lang maiisa-isa lahat ang lahat ng bagay na pumupunta dun sa pagsamba sa Diyos. Nahuhulog sa pagsamba sa Diyos. Yung pag-awit, aawit ka ng papuri sa Diyos, bahagi ng pagsamba sa Diyos yun eh. Maraming maraming bagay tayo maaring magawa para ipakita natin ang pagsamba sa Diyos. Gaya nung ginawa ni Ana. Si Ana, isang biyuda. Panahong nandito pa si Kristo sa lupa. Alam mo ang ginawa niya? Nung mabiyuda siya, mahigit walumpung taon nandun siya sa templo, hindi na siya umaalis doon. Nananalangin siya at nag-aayuno siya, sumasamba siya sa Diyos. Kaya yung panalangin at pag-aayuno, pagsamba sa Diyos yun. Basahin natin ang two thirty-seven ng Lucas, kapatid na Daniel.
At siya'y bao ng walumput apat na taon na hindi humihiwalay sa templo at sumasamba sa gabi at araw sa pamamagitan ng mga pag-aayuno at mga pagdaing.
Yung pag-aayuno, mga pagdaing, pananalangin sa Diyos, pagsamba yun, yun ang ginawa ni Ana, walumput apat na taon. Pagkabaon, pagkabaon niya, pagkamatay ng asawa niya, punta na siya sa templo. Siguro ayaw niya nang matukso sa ibang lalaki o kaya wala naman siyang anak, ayaw niya nang magkaroon pa ng istorbo. Pagkabaon, pagkabaon niya, punta na siya sa templo. Kung babasahin mo buo yung istorya, no? Basahin mo na nga two thirty-six, kapatid na Daniel.
At naroroon din naman si Ana na isang propetisa, anak na babae ni Fanuel, sa angkan ni Aser. Siya'y lubhang matanda na at may pitong taong nakisama sa kanyang asawa mula sa kanyang kadalagahan.
Pitong taon pala siyang may asawa, pero pagkatapos niyang mabiyuda, pagdating sa thirty-seven, siya'y bao ng walumput apat na taon na hindi na humiwalay sa templo at sumasamba siya sa gabit araw sa pamamagitan ng pag-aayuno at mga pagdaing.